Ako si Jhonalyn Laluna, labintatlong taong gulang. Lenlen ang tawag sa akin. Pangatlo ako sa limang magkakapatid.
Inaalagaan mo sila? Paano mo sila inaalagaan?
Nasa ospital ang aming tatay at hindi regular ang kita ng aming nanay. Ang ate at kuya ko hindi nakakabigay ng pera sa bahay, kaya ako gumagawa ng paraan para makatulong sa aming pamilya. Siya si Melanie Amlani, kaibigan ko. Kulot ang tawag namin sa kanya. Kakapanganak lang ng nanay niya at nagkasakit ang baby nila. Ang lolo't lola niya lang ang kasama niya ngayon.
Ito pa po yung ibang kasama namin po natutulog daw sa tinatambayan namin. Palengke. Lahat ng nakuha namin sa punduhan dito namin nilalagay.
Saan tayo pupunta?
Doon po sa may tinatambayan po namin pag nagpapahinga po kami. Oo, nahihiya ko.
Minsan po pag makulit kami, namimilit po. Namimilit po kami na bigyan po kami isda, yung ganun po. Kasi yung hinihingi po ng plastic, pinipilit din po namin. Makulit pa kayo, gumagano'n po sila.
Bakit mo pinulot? Pang-ulam. Hindi magagalit yung may-ari.
Hindi, parang paalam po kasi. Tilapia. Maliit.
Ba't mo pinulot?
Sayang po.
Gabi-gabi ba kayo nandito?
Lagay ko na.
Walang lampas?
Pag ano po, pag puyat po, nakakaano po, hindi po nakakalusot.
Hindi kayo napapagod?
Napapagod po. Papahinga naman po kami doon sa may pinuntahan po natin.
Bakit hindi ka napapagod?
No, kasi magkakasama rin kami ng mga isda eh. Masaya din naman kami dito sa loob.
Bakit ka napapagod?
Kasi po, ito, nakakal po. Ito, nasakit-sakit na po ng paa ko.
Bakit sumasakit?
Nadudulas po ako.
So yan, ano gagawin mo dyan?
Iipunin po, tapos ikikilo.
Iipunin po.
Tapos?
Ano po, ikikilo po. Pag marami na po.
Pag umuulan, marami ba kayo
Konti lang.
Bakit?
Nalalamig.